Alam nyo ba yung sekreto ng masarap na manok na panghandaan? Yung syempre, yung dito pa lang sa manok ay talagang malasa na. At syempre, ituturo natin yan. Kaya nga, hindi na ito magiging sekreto dahil yung mga tips ay kailangan natin uh, subukan para naman masatisfy tayo at matikman natin na talagang totoo itong sinasabi ko. <laughs> Hiwain lang natin ang ating manok. Kahit anong parte yan ay pwede nyong hiwain. Tapos ay ilagay sa isang mangkok, lagyan ng garlic powder, patis at pigaan ito ng lemon or kalamansi. Sa kalamansi ay kapag yun ang nilagay nyo, medyo konti lang ang ilagay nyo. Tapos mix-mix lang natin and then ibabad natin ng kaunti. Habang nagbababad tayo ng kaunti ay maghiwa muna tayo dito at magbalat tayo ng ating bawang. Sa bawang ay medyo konti lang naman ang ating kailangan. Hindi natin kailangan ng maraming marami. Sibuyas. Isang piraso lang, medium size lang din para naman hindi tayo masyadong aksayado sa ating sibuyas. Hiwain lang din natin ng panggisa. Bell pepper. So, inalis ko muna yung gitna or parang pinakaulo ng bell pepper. Tapos, syempre, itataktak natin yung pinakagitna para maalis yung buto. Dalawang kulay ang ginamit ko dito, isang red and green. Magbalat din tayo dito ng ating carrots. Sa pagkakahiwa ng carrots ay kayo nang bahala kung anong trip nyo, kung anong, anong shape. At ganito rin sa ating patatas. Magbalat lang din tayo. Magbukas din tayo dito ng ating green peas. Itong ating mushroom. Vienna sausage. Tara, simulan na natin. Maglagay tayo ng konting mantika. Ilagay na natin itong ating patatas at carrots. Prituhin natin ng kaunti tapos lagyan natin ng asin at paminta para nandyan pa lang ay masarap na. So iba talaga yung dating kapag ka naiprito na natin itong ating mga gulay. So dinagdagan ko lang din ito ng mushrooms at tinabi ko lang yan. Sa simpan lang din maglagay ng mantika, igisa na itong ating sibuyas at bawang. Igisa na rin natin itong ating mga manok. So hintayin natin mamula-mula yan, kaya binaliktad ko muna para naman maprito-prito yan at tiyak tayo na mas masarap yung kalalabasan ng ating manok. Ayan, tingnan nyo naman na napakasarap. O, diba? Ayan, mix-mix lang natin. Haluin natin hanggang sa halos lahat makita na natin yung outer part ay medyo mamula-mula na. Maglagay lang tayo ng tubig at seasoning. Takpan at pakuluan. Tapos kapag ka medyo matabang-tabang pa ay pwede kayong maglagay ng Knorr cubes. Itong ating pinritong mga gulay, patatas, carrots at lalagyan na rin natin ng green peas. All-purpose cream, pwede rin kayong gumamit ng heavy cream, lalong-lalo na sa mga nasa ibang bansa na walang available na all-purpose cream. Maglagay tayo ng Vienna sausage at itong ating bell peppers.
Takpan at pakuluan. Tikman at timplahan na natin according sa ating panlasa. Nilagyan ko ito ng konting-konting asukal at more paminta para mas masarap. Kung medyo natatabangan kayo ay pwede nyo i-adjust yung inyong panlasa dito sa ating sabaw. Lagyan nyo ng asin or more paminta. Ready na ito ang ating nagmamaganda at napaka-cream na malasang-malasang chicken pastel. Kung nag-enjoy ka ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!